Ito pa yung kailangan mga i-relocate, oh. Pakarami pa. Tinatabi yung mga burak. Ang laki na nagagastos na ano dyan, ano, ng San Miguel Corporation. Mga ano dati dito, may mga bahay
Bahay.
dito sa gilid.
Oo.
Ah, marami, no.
Na-relocate na sa Bulacan.
Bulacan naman, dun lang sa Bulacan.
Oo.
Mm. Parang ano ito, bumaba tong daanan. Nagla-landslide na dito, ah, mga kabayan. Ayan, magandang araw po uli. At November sixteen na ngayon. Ayan, nasa ano naman tayo sa E. Rodriguez Senior Avenue. Mag-update tayo ng dredging. Eh nakita ko nagde-dredge doon sa may San Juan River sa Marilao Bridge. Ah, tingnan natin doon. Malapit tayo sa ano, sa Quezon Institute. Ito, merong ano dito, Puregold Q I Central. Ano, parang fifteen years na yata akong nakadaan dito. Parang ganito pa rin yung Center Island, ano, mga kabayan. Original pa rin. Saka ang daming ano dati dito, mga street dwellers. Ayan, oh. Q I Central, Puregold. Parang nabaliwala na yung ano, yung footbridge. Tara, itong intersection Gregorio Araneta Avenue. Ayan. Subscribe na po kayo kung bago pa lang po kayo sa aming channel. Pagkalagpas lang ng konti nito. Ayan, sa kanan natin, oh. May nagde-dredge dito, oh, mga kabayan, oh. May nakita ko. Yun, oh. Mga ano to, long arm na ano to, mga amphibious excavators to, mga to. Yun. Dalawa. Ayan, nagkaroon na dito ng ano, ng linear park o daanan.
Puntahan natin. Ayan. Mga nakasampay. Yun pa. San Juan River yan mga kabayan. Ay siya sa barge. Nilalaparan din. Tara, punta pa tayo doon. Ayan, nadaanan lang natin to. Tara, punta tayo. Ah, mahaba na pala. Tapos may mga ano dati dito, may mga bahay
Bahay.
dito sa gilid.
Oo.
Ah, marami no.
Na-relocate na sa Bulacan.
Bulacan naman, doon lang sa Bulacan. Um, kailan, kailan pa kaya na natanggal?
Yun. Tagal na.
Matagal na ba? Ngayon ko lang.
Ito ta, bago mag-pandemic, siguro nineteen, two thousand eighteen, oo.
two thousand eighteen pa. Ah, tagal na pala. At, ah,
Umpisa to two thousand eighteen eh. Yan. Wala na kanta two thousand eighteen. Tapos pandemic hanggang doon na.
hanggang saan na ba ang lusot nito?
Ah, sarado dyan hanggang one hundred. May sarado dyan, ginagawa din yan.
Ah, yun eh. Sayang, hindi ko na tiyempo ang nag-ano talaga.
Yan, ano yan, project ng San Miguel.
Ah, project to ng San Miguel sa San Juan River.
Oo.
Ayan.
Kumukuha sila ng lupa.
Saan kaya dinadala, no? Ban
Ewan ko lang kung saan dinadala.
ano? Ang dami pa mga ano doon, no? Mga tela-tela, oh, nasa gilid ng ano, ng mga lupa. Yan. Konti lang ang basura. Doon sa kabila pa, oh. Meron pa doon, oh. Haluan ko lang. Lang ya, silip ako doon sa sa fence. Meron pala mga nakabukas sa ano, mga sirang mga wire mesh. Yan. Wow. Pag ito naging katulad ng Tripa de Gallina na linear park. Diba mga kabayan, ang ganda.
Mga nasa ano to? Mga two meters. Yan. Pahinga yung mga transformers ngayon. Hmm, yun pa oh, ang dami pa mga bahay doon no, sa kaliwa. Wala pang ano doon. Wala pang daanan o linear park. Dito pa lang sa kanan ang meron. Yun, may ano pa, may sirang kama, mattress. Yan, ay basag-basag yung, may mga basag-basag dito salamin. Ayan. Ayan pa yung ano, kailangan pang i-relocate, ang dami pa. Ang haba na pala nito. Ayan. Ah, mas malapad dito. Ano pa lang to eh, plain na semento pa lang. Ayun oh. Oh, napakarami pa mga bahay. Ah, nag dito, nagbibitak. Ayan. Ah, mahaba pa. Ayan. Balik na tayo mga kabayan. Para sarado na doon. Naku, ang dami pa mga kabayan. Parang ano ito, bumaba tong daanan. Nagla-landslide na dito ah mga kabayan. Yun oh, dami oh.
Ito pa yung kailangan mga i-relocate, oh. Pakarami pa. Ah, balik na tayo doon sa E. Rodriguez Senior Avenue sa Marilao Bridge. Tingnan natin dito sa kabila. Yung ginagawa rin. May nakaharang na malaking tubo, hindi natin mapuntahan yung gilid. Ito. Ayan. Inaayos na rin dito. Pinagaganda nila yung bakod. Oh, sigurado dati ang daming mga ano dito. Mga street dwellers. Mga bahay. Tingnan natin dito. Ayan. Ito wala pang fence. Ginagawa pa lang. Tingnan natin. Oh, ito wasak to mga bahay dito. Ayan oh. Wasak yung mga bahay dito mga kabayan oh. Ayan oh. Ayan. San Juan River. Yun ang E. Rodriguez Senior Avenue. Marilao Bridge. Yun oh. Ayun, natsyempohan natin. Binabawasan tong lupa dito. Mga ano to eh, na to yung burak. Ayan. Tinatabi yung mga burak. Ang laki na nagagastos na ano dyan, ano, ng San Miguel Corporation.
Tuloy-tuloy ang paglilinis kahit kay ano na, President Bongbong Marcos na. At dito pagkalagpas mo, ano na, mga parang ano to eh, ano, puro business na. De Los Santos Medical Center pala to nasa kaliwa. Ano. Tapos parang ano dito, may palengke sa kanan. Ayan ah. Medical Arts Building. Ang dami dito mga tao. Ayan. Ayan oh, ang dami ah. Ang dami mga maliliit na tindahan ah. Ay, pero mga car dealers. Dami mga ano dito, car dealership. Hyundai, Suzuki. Ayan, mag-subscribe na po kayo. Kia. Yan ang E. Rodriguez Senior Avenue. Ang lapad pala ng ano dito, ng San Juan River. Tulad nyo, oh. Palagay ko, ang daming mga barong-barong dati dito sa gilid.